Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin kung ano ang mensahe. Spirit Guide. Tignan natin. We have perception. So, paano nyo ba binuview yung mga bagay-bagay sa life ninyo ngayon? So, kayo ba yung tipo ng tao na binabalance nyo muna? Parang hindi kayo one-sided ngayong araw na ito. Water signs, we have movement into balance. O nga, yung iba sa inyo, you're very balanced. Or pwedeng ito daw yung gawin ninyo. Bago kayo mag-react, tignan nyo muna yung other side. So, parang dapat wala kayong panigan ngayong araw na ito. Maging unbiased kayo. Water signs, we have stripping illusions. Kasi may mga bagay dito na pwedeng, di ba, uh, pag may kwento sa'yo, papaniwalaan mo yun. Kasi yun yung unang kwento sa'yo. Pero sinasabi kasi sa'yo dito ni universe, hindi. Kailangan maging wise ka dito. Hingin mo muna yung kabilang panig, water signs, bago ka mag-react. Kasi pwedeng merong yung unang nagkwento sa'yo, maaaring niloloko ka lang niya. So, tignan natin. What is perception, spirit guide? Okay, saan po ba nagbabago ang tingin? Or ano ba ito? Tignan natin. This is for you. Tignan natin. What is perception, spirit guide? What is perception? Mayroon tayo ditong Six of Wands. Okay, so pwedeng nagbabago po yung tingin mo. Um, water sign sa mga bagay na sabihin natin, kasi may mga tao na proud lang naman talaga sila sa mga achievements nila. So, pwedeng nagbabago na yung point of view mo pagdating sa mga ganyang bagay. Siguro before, naiisip mo, ay, ano ba yan? Post ng post ng mga kayabangan nila. Pero ngayon, pwede po na ang nakikita mo na is iba na. So, mas nagiging open-minded ka na, mas naiintindihan mo na, oh, ayan, sa, sa parang na, ano ba, nagiging happy ka na pag may nakikita ka na may mga tao na nagpo-post ng achievements nila. Ayan. So, parang naiintindihan mo na yung kung ba't ba nila yun ginagawa. Yun pala ay proud lang pala sila sa mga achievements nila. 'Di ba? Yung parang masaya lang sila. Masaya sila na uh, meron silang na-achieve. At parang, syempre, gusto nilang, ayun, proud sila. <laughs> Yun, gusto nilang i-post. Ayan. So, pwedeng yan, nagbabago na yung perception mo pagdating sa mga ganyang bagay. Lumalawak na ba yung iyong kaisipan? Pwede rin kapag may mga pag-travels kayo dito na hindi natutuloy. So, kung dati, parang nayayamot kayo, uh, ano ba, uh, nagdadabog yung iba sa inyo pag di natutuloy, ganyan, nababad trip kayo, ngayon naiintindihan nyo na. Diba? Baka divine intervention.
Na-justify nyo, <laughs> justify nyo na minsan yung mga nangyayaring delays pagdating sa life ninyo. So parang hindi na kayo nagmamadali. Tignan natin, what is movement into balance? King of Wands. And then yung mga actions din po ninyo. Hindi na kayo padalos-dalos. Water sign. So lahat talaga pinag-iisipan nyo na ngayon. Kasi pwede po na yung mga actions ninyo, hindi na lang kayo yung, sabi natin, hindi na lang pangalan nyo kasi yung madadrag sa putikan, di ba? Hindi na lang yung pangalan nyo yung mamamantsahan kung hindi po pwedeng meron na kayong mga anak. So nagbabago na talaga yung perception ninyo. O kaya naman nagmamature na talaga kayo. Tignan natin. Pagdating naman sa stripping illusions, we have Queen of Wands. Ayan. So may mga tao dito na nakikita mo na parang, di ba pag once na nakita mo, isipin mo, ay, napakasipag nung tao na to. Pero yun pala, iba pala. So mas nakikilala mo sila. Ayan. So may mga tao dito na parang nagpapanggap lang po na masipag sila, nagpapanggap na ganito sila. So meron silang mga mine-maintain na status. So pwede po na yung mga mine-maintain nila na status na yan, water signs, ay hindi na nila ma-maintain. Ayan. Or may mga times na hindi nila na-maintain at nakikita mo yon, naoobserbahan mo. So marami sa inyo ngayon ay pwedeng nagiging sobrang mapag-observe kayo, observant yung iba sa inyo. Ang dami nyong nanonotice pagdating sa inyong paligid, pagdating sa mga tao at mga bagay na parang hindi naman talaga totoo. You know? Parang niloloko lang kayo. Parang nagpapanggap ganyan. Tignan natin, spirit guide. Pagdating po sa trabaho, kamusta naman si water signs pagdating po sa trabaho? Tignan natin, mayroon tayo ditong death card. So, bagong pananaw na din pagdating sa trabaho. Maaaring before, water signs, kayo yung tipo ng tao pag hindi nyo nagustuhan yung isang trabaho, pag may konti lang nangyari, lumilipat ka agad kayo. Pwede rin na before, uh, parang kung ano man yung nangyayari sa, lahat ng nangyayari pala, lahat ng nangyayari dito sa trabaho ninyo, affected kayo. Ngayon, hindi na. So, nakokontrol nyo na din po yung inyong emosyon, yung inyong pananaw. Tapos, ayan, tipong kahit hindi kayo masaya, lumalaban pa rin kayo. Kahit hindi kayo masaya, ay nagstay pa rin kayo dito. Kasi pwedeng nandun lang, dumadating naman talaga sa point na minsan, di ba, napapagod tayo sa mga ginagawa natin. Pero, di ba, dapat hindi tayo sumuko. So, yan yung ginagawa mo. Pwede na sabihin natin, kung hindi na kayo inspire, humahanap kayo ng inspiration pagdating dito sa inyong trabaho. So, parang hindi ka, basta yun yung nakikita ko dito, hindi ka kaagad-agad sumusuko. What is movement into balance? Ten of Pentacles. Ayan. So, pwede po na ito ay Oo, move. Ba't nga ba yan? So, ito po pagdating naman sa inyong negosyo. So, pwedeng nagiging balanse na. Kung pag may nilabas ka, uh, water signs, bumabalik din kaagad siya. Or pwedeng doble pa yung balik pagdating dito sa iyong negosyo. Kaya huwag kayo matatakot na mamuhunan. Ayan, huwag kayo matatakot na yung kinikita ninyo ay yung pwedeng kalahati, ibalik ninyo sa puhunan ninyo or idagdag pala, idagdag nyo sa puhunan ninyo. Kasi mabilis naman yung ikot ng negosyo mo. Ayan, yung iba sa inyo, pwedeng kulang lang talaga kayo sa puhunan. Kaya hindi lumalago yung business ninyo. So yun kasi yung ano, yung gawin ninyo. Pag kumita kayo, instead na gastusin, ibalik ninyo or idagdag pala, idagdag ninyo sa puhunan yung kita ninyo. Ayun. Para mas lumaki pa. Mm-mm. Yung inyong business. Tignan natin. Ayan, maganda po kasi Ten of Pentacles. Stability kasi yan pagdating sa inyong negosyo. So, pwedeng kotang-kota talaga kayo ngayong araw na ito. Tignan po natin pagdating naman sa kaperahan, we have Wheel of Fortune. Diba napakaganda rin pagdating sa kaperahan? Ang ganda talaga ng money mo. So, hindi ko alam kung may nagsusugal ba dito. Ano yung sugal? Loto. Sugal po yan. Meron bang tumataya dito sa loto? Ano ba yung mga tinatayaan ninyo? Ano man yung mga sinusugalan ninyo? Ayan po. Pwede po na ngayon, meron dito, marirealize ninyo kung tama pa ba yung ginagawa ninyo. Meron din naman kasi baka may magko-compute dito. Marirealize nyo, ay, ang dami ko na palang nataya. Ganito na pala kung inipon ko to. Meron naman yung iba sa inyo. Talaga ngayong araw na to, susugal kayo. Maaring may napaginipan kayong mga numbers. Water signs, ayan, susugalan ninyo ngayong araw na ito. So, ayan po. Meron din pwedeng, di ko alam, para kasing may perang paparating para sa inyo dito. Kasi we have Wheel of Fortune. Basta parang pag may nilabas kayo ngayon, may binili kayo or meron kayong ginastusan, bumabalik sa inyo. Water signs, yun yung nakikita ko. So, tignan naman natin pagdating naman sa love life. Spirit guide, pagdating naman po sa love life, para po sa mga single na water signs, kamusta po? We have heartbroken. So, maraming water signs dito. Still heartbroken pa rin kayo. Pwedeng sa paghihiwalayan ng ex o kaya naman sa mga nangyayari pa sa private life po ninyo. So, tignan natin ano pa ang mensahe. Pero iba sa inyo dahil, ano, dahil kakahiwalay lang or dahil naghiwalay kayo. Kaya nalulungkot pa rin. Parang hindi pa rin nakaka-move forward. Para naman sa mga in a relationship, mayroon tayo ditong the dragonfly. So, may mga changes pagdating sa relationship. Uh, meron ka ding malalaman. More on, mas makikilala mo yung person mo. Ayan. Parang mas masasabi mo kung ba't mo ba siya minahal. Ayan. Or kahit nasabi natin negative yung makikita mo, masasabi mo pa rin na mahal ko pa rin siya. Diba? Tanggap mo siya. Tignan natin.
So, may mga kalinawan din po dito pagdating sa relationship ninyo. Ayan, kung ano man yung mga issues sa relasyon, maayos yan. Hindi man siguro ngayon, pero mapag-uusapan po. Parang ma- maa-address ninyo kung ano ba yan. Bakit ba kayo nagkakaganito? Bakit ganito yung treatment ninyo sa isa't isa? Pagdating naman po sa mga mag-asawa, we have, ayan, welcoming love. Di ko alam kung meron kayong i-welcome na baby, meron ba kayong i-welcome na family members, at meron dito, pwedeng magkakasama na kayo. So, may, maaring meron dito, mahabang panahon kayo nagkawalay, ngayon magkakasama na kayo. Water signs. At ito po yung mga lucky numbers mo. We have number ten, number thirteen, twenty-seven, one, and number nine. Maraming maraming salamat po. Ingat kayo always. More blessings to come.